So today meron tayong sorpresa. Dahil malapit na yung Christmas at saka anniversary ng parents ko, reregaluhan natin sila ng T V! Tingnan nyo naman kasi yung T V namin doon, no? Parang may mga fireworks na. And alam nyo ba, naipundar ko to no mga seven years ago. Tapos yan, binigay ko na talaga sa kanila. Alam nyo ba, quick story time. seven years ago, ito na yung nakita ko na pinakamagandang T V. Kaya tuwang-tuwa ako at isa ito sa naipundar ko nung nag-zumba ako. Grabe lang talaga si Lord, no? Bukod sa nagpo-provide siya sa mga kailangan natin sa buhay, eh syempre pati sa mga wants din natin. Grabe talaga siya mag-work. Ngayon nga eh, kapag looking back ako dun sa mga naipundar ko dati, parang naiisip ko, paano naipundar ko ba to? Parang ganun. <laughs> Kapag naiisip ko, hindi ko talaga to naipundar dahil sa sarili kong kakayanan. Si Lord talaga to lahat. Nandito tayo sa bahay. Ayan na, si Bidish. <laughs> Ay, Bidishi! Dami kaming dogs dito sa bahay ng parents. Yan. Chibi! Wow! So, ayan, nalagay na natin. Meron pang happy birthday. <laughs> Unboxing time! Let's go! Ito may ate accomplish. Accomplish daw. <laughs> Lalagyan namin ng wall bracket kineme dyan. So, dinidiscover pa namin kung paano.
Meron naghahawak ng papel.
Iyats ka?
Naiiyak siya!
Ayan o, kape muna tayo guys. Just go, tsaka ito, tinapay. Multi-view daw. Wow! Toroy, dalawa.
Cancel mo yan.
Mm.
Nahihirapan tayo eh.
Kanina pa ako nakain ng bread.
Ah, scan mo na lang yung Q R.
Ang sarap talaga ng garlic bread. May Netflix, may YouTube, may Disney Plus, may Prime Video, may...
May Viu din.
Oo, yan. Hindi ko na alam yan. T F C, oh.
T F C oh.
iQIYI, iFlix, oh. Tara. Meron pa dito, Cocomelon. Char. Ano yun? Ganda. Parang nalabas yung snow. Ang linaw, mga person. Ang ganda. Parang lalabas sila sa T V. <laughs> Lalabas sa T V, mga person. Success tayo guys. Ipopost ko dito yung reaction niya. And natutuwa naman ako kasi pang stress reliever niya nga yung panunod niya ng mga Netflix, mga movies, ganyan. Kasi syempre after work, ayan. So yun. Tsaka bonding rin yun nila uh, mama tsaka siya. Ayan.
Hilig. Ayun ba ito?
Gandhi!
Ano yun? Yung speaker lang yun.
Yan Majel.
Speaker lang binigay sa iyo. Anong
Ito ko, di ba?
Oh, Papa, do the honor.
Ano ba on nito?
Ito. Yan.
Iti.
Mm, pinduts mo yan. Chinin!